Yan natin pa. Ah. Kumain na kami. Si Storm kanina kumain na to eh. Ano to eh, dalawang beses sa isang araw kumakain. Umaga bago pumasok si Kuya Mako. Saka sa gabi. Baga nakakain na lahat. Siguro giniginaw to, binuksan ko yung heater. <laughs> Nilalamig kami eh. Yan. O, mukhang okay na siya sa wakas. Nakaka, ano na ako, nakakakilos-kilos na ako. Ang laki niya, oh. Tingnan mo, di ba? Hanggang dito ko siya, oh. Hanggang dito. Pag tumayo to, puta, lampas-lampas to sa akin. Pagka, din, pag dinadambahan ako nito. Yung katawan nito parang malaki pa yung katawan niya sa katawan ko. Grabe. Grabe nung first time nung papunta ko dito, yung unang dating ko dito, natakot talaga ako dito eh. Kasi ang laki eh. Tumayong gano'n, no? Kala mo ano eh, higante eh. Oo, ngayon mabait na siya sa akin.
Diba? Ay, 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 sabi natanggal ang ano. Ang kanyang ano sa bibig. Hindi natin pwedeng ano yun. Gamin na. Nada. Hindi pa pwedeng tanggalin yung ano kasi baka kagatin ako eh. Baka diba? Mahirap na. Baka nagpapanggap lang si Storm Char. Hindi, mukhang mabait naman ito. Mukhang nakain naman na kami nito eh. Ha? Tapos na kami kumain, naghugas ako. Lamig ang kamay ko. Malinis na. Uh, babalik ko na yung heater sa taas para... Ay, babalik ko na yung heater dun para akyat na kami ni Storm sa taas. Coco! Mate, ha? Ha? Mate, Coco, ha? Storm! Coco, Coco, mate na, ha? Choto, mate na. Mate dake doko, suwari dake, ha? Mate, ha? Wait lang. Babalik natin. Diyan ka lang, ha? Diyan ka lang. Babalik ko lang yung heater. Oh, mate, ah. Suwari dake, suwari. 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 Ayaw niya makinig, no? Alam na nga siya. Babalik ko lang ito dito sa loob.
Two hours later.
Grabe, ang laki ng in-order ko. Magugulat kayo. Hindi ko akalain na ganyan. Sa picture, ang liit lang. Tingnan niya. Ang laki. <laughs>
うん。ないない、ないない。
Oh, ramen. Pero niluluto siya. Tingnan niyo yung laman. May mushroom.
うん。ああ。
May gulay.
うん。
May hormones. Ay, ayun, ayun yung kay ate. Ang laki! Okay.
おう、すごいでかい。ボリュームあるやん。
Sugoi. <laughs> Lalaki. Ang laki ng serving nila dito. Grabe. Gohan. Hay, nakain na.
あ前から約束の伸ばしたんや、一週間ちょっと都合悪くて。
Ah, itadakimasu.
もんで、どうぞ、どうぞ、食べて。
Ilalagay ito dito. Nahalo pala, bobo ko talaga.
Oo. Pengi akong ano dyan, tissue daw. Andito pala.
Tissue?
Ito na, lagay ko dyan.
Hinahalo pala to. Ang tanga ko talaga.
いや、覚えてたな。
Arigato.
そうな。この野菜大好き や けどな。
Sino ba namang hindi tataba dito sa ganito kalaki? Ewan ko na lang talaga.
食べて。すごいボリュームやな。
Volume.
Ang bilis mo. Pinakain ni ate sa akin, ang laki. Bagay, wala pa akong almusal. Gusto mo, te?
Mamaya na.
Ito din, tikman niyo yung soup. Ang sarap.
Hmm. だから、あの、
Hormone.
なんかめっちゃ痛い。昨日、
Init na, pinagpawisan ako. Busog pa yung damit eh, no? Dito sa Japan, wala silang pake eh. Kahit madumi ka pang pumasok ng restaurant, okay lang. Basta magbabayad ka.
Gago. Di naman.
Siyempre, hindi naman yung sobrang madumi. Yung tipong, halimbawa, construction worker, ganun. Hmm. Katatapos mo lang sa trabaho, okay lang. Hindi nila dinidiscriminate yun.
Basta may pambayad.
Baka may pambayad ka. Kukuha tayong kape. Lagyan natin ng kape. Eh. Ah, ito. So, dito, dito. Ulitin natin. Pangako, ito, black coffee. Pindutin mo ulit. Tapos, pindutin mo ito. Hmm. So, dito, sa Japan, ganyan. Pag pumasok ka ng restaurant, automatic na yan. Mag, aano ka. Kasama na yung drinks. So, lalagyan mo. Ganon. Ganon lang. Tapos, ganon din dito sa mga, yan, tubig, cola, ganyan. Andyan yung mga baso sa baba. Ayan, andyan yung mga baso. Diyan nakalagay yung mga baso. Tapos, ayan. Yung yelo dito. Ay, baka maano. Yan. Tapos dito yung yelo. Ayan yung tubig. Tapos kung ano yung drinks na in-order mo dyan. Kumbaga self. Self-made. Ito na yung kape. Bigyan na natin. Wala, ubos na agad ni ate. Ako hindi pa.
Ayun na. Ayan siya. Vlogger yan. <laughs>
Mukbang yan, mukbang.
Mm-mm. Ah, parang kuma.
Mukbang ah.
Ito pala. Diyan pala nag-order.
Gusto mo kanin?
Hindi ko na nga ito maano.
Kainin mo to.
Ano? Nag-ano na ako kasi naiinitan ako.
Ichiji kara niji.
Mm.
Tali na ako muna.
Demo, ano, watashi ga nai no leader wa, niji kara di,
Oo.
Mm.
ano, kyukei de ii kana. Dakara minna niji kara.
Maraming payat yun.
Mm. Mm.
Datte mada,
One eternity later.
Tapos na kami. Hmm, magbabayad siya kasi wala.
ano, ganyan yung bayad, oh.
Siya, siya next. Ganun magbayad, oh. Hmm, tingnan nyo. Ayan, oh, diba? Sa,
Kainin mo na.
ah. Uh, labas na kami. <laughs> Tapos na. Ay, lamig dito sa labas talaga. Promise. Na, hindi ko alam kung anong degree dito eh, pero malamig, malamig talaga.
Demo, ano, mo, sukunai yo.
Lalo na sa gabi. Sobrang lamig. Ang dami kong nakain eh. Ay. Hintayin natin sila ate. Nagbibihis pa. Nagbibihis pa sila ate, hintayin natin. Ah, binibihisan niya pa si Seichang. Wait muna tayo. Ay, ang grabe ang lamig dito. Sobrang lamig. Sobra. Parang ano, hindi ko alam, naninibago ako sa lamig.
Ang tagal din kasi, syempre. Kailan ba? two thousand nineteen ako huling pumunta dito eh. So parang naninibago ako. Ang sobrang lamig. Ngayon, ano, kanina kumain kami ni ate. 'Di ba? Ngayon, aalis kami ulit. Mag, para mag-grocery kami. Binibihisan. Tulog pa kasi yung mga bata kanina eh. Kaya, ayun. Tsaka may yoji kami, may pinuntahan kami, tapos kumain na kami. Ngayon, ayun, mag-grocery yata kami. Hinihintay ko na lang siya binihisan. Bihisan niya lang daw yung bata, si Seichang, tsaka yung mga, ano, aalis kami ulit. Sobrang lamig. Alam mo, hindi ko ini-expect. Akala ko, nasanay na yung katawan ko sa lamig, pero hindi pa pala. Naninibago ako ulit. Kagabi, sobrang, Diyos ko, sobrang lamig talaga. So, ayan. Ito, sasakyan to ni ate. Ay, so, ay, lalabas tayo ni ate. Ayun, yan. Medyo marumi lang yung sasakyan, pero carry boom boom. <laughs> Malinis na yan sa Pilipinas, dito sa Japan marumi. Hindi tayo ba? Yung susi nandito. Ayan. So, ayan, ayan yung bahay nila. Ito yung sasakyan. Hindi natin sasakyan na isa sa asawa niya. Ayan yung bahay nila. Ayan, ayan. Yung mga bahay dito, halos magkakapareho naman sa subdivision. Ayan yung subdivision. Dun yung ano, tapunan ng basura every Friday. Dun, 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 dun. Diba? Ayan. Eto. Dati may kapitbahay kami dito. Wala na eh. Wala na sila eh. Wala nang kapitbahay. Tapos ayan. Yan yata yun. Tapos ayan. Tapos ganito lang. Ayan, ganyan yung mga bahay dito. Ganyan. Pare-pareho. Ayun. Iikot ko lang kayo dito. Hindi ako pwedeng pumasok sa loob pagka ano. Grabe, mausok yung bibig ko. Ang dami, di ba? Ayan yung likod. Ayan, ito yung likod nila, likod. Diyan, dati, ito. Ayan, tapos ito na sa gilid. Ito, yun, dyan nakatira yung jowa ni Kuya. <laughs> Char. <laughs> Ayan, dyan tayo sa harap. Ang lamig. Ayan yung harap. Ay, putang ina, ang lamig. Ang lamig, lamig. Balik na tayo sa sasakyan. Ang lamig. Ang lamig, ang lamig, ang lamig. Doon. Ay, hindi. Sige, pwede ko kayong i-ano, saglit. Dito, dito ako bumibili ng ano, ng, may vending machine dito eh. Pag nauuhaw ako, dito ako bumibili. Ayan, mga bahay, ayan yung mga bahay. Ganyan. So, ito yung, ito yung vending machine. Ayan yung entrance ng subdivision. Ito, ayan. Ay, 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 ay. Ayan, dito.
Ito, pag, pag red yan, atatakay, um, yung mainit, mainit yan. Blue, malalamig. Yan, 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 yan. Ito, ganyan. Ito, yan, atatakay. Ah, may kape pa ako dun eh. Kaya hindi ako bibili dito kapag nauuhaw ako. Kumbaga, yung pinakang sari-sari store dito sa Pilipinas, vending machine yun. Yung makikita mo sa mga kanto, yung kumbaga makikita mo sa kalsada. Vending machine. May, alam ko may vending machine sa Tokyo. Hindi ako sigurado guys ha, pero alam ko may vending machine na ano, na, ang tawag dun? May pagkain. Dito kasi, ano, puro tubig lang eh. Pero alam ko may vending machine na may pagkain eh.
Much, much, much later. A few moments later.
Ang ganda, walang video ng biking. Ayun. Pisnil, layo. Ay naku guys. Kung alam nyo lang, naglalakad ako. Kasi, nagpapabili ng juice si ate. Ang layo pa ng videohan biking. Ayun pa oh. Galing pa ako dun sa kabilang parking. Yawa, di tayo. Ang lamig. Maaraw. Nang ina, tas ang lamig. May pera ba akong dala? Wala akong pera. Ano ba gusto niya? Atatakay? Tignan niyo. <laughs> Naglalakad ako. <laughs> Wala sila. Pagtingin na nila ako, bahala sila sa buhay nila. Basta ang galak. Layo. Doon pa ako galing ako sa kabila. Bibili kasi kami ng cake. Ay. Anong lemon tea tea? Anong binibili ni ate dito? Wala nang lemon tea. Sabi niya kape. Mainit ba gusto niya? Ito ba yung kape? Hindi ko alam. Ano kaya ang bibili ko? Cola na lang sa akin. Hindi ko alam kung ano bibilhin ko. Tingnan mo. Pero may barya ako dito. Okay. Patong natin dito. Oh, ganun talaga. Patong ka dyan. Ay, yung pera.
Saan barya ko? Ay! Ay! Gagi. Inano ko pala. Ayun. Ano ba pera ko? Kape. Nahuli. One, two, three. Ah. Hindi ko alam kung anong kape gusto nito ni Ate. Tayo ba gusto niya? Okay, bibili tayo. Hindi ko alam, pero ito na lang painom ko sa kanya. Hindi ko alam kung ito gusto niya eh. Lasa. Ano na? Hindi ko alam. Bahala na eh. <laughs> Okay, so pabalik na tayo. Nakabili na tayo ng kape. Mainit. Hindi ko kasi alam. Sabi niya kape. Di syempre, pag kape, natural, mainit yun, di ba? Ewan ko lang kung gusto niya tong kape na to. Hindi ko sure. Wala na iba eh. Cola lang nandun eh. Tsaka ano. Oo, hindi ko alam. So, ito na lang binili ko. Bahala na siya. Kung ano gusto niya. Hmm. Minsan parang nahihiya-hiya pa rin ako mag-vlog. Pero ewan. Bahala na. So, kita na lang tayo sa sasakyan. Nanginginig na yung kamay ko eh. Wala akong hawak ng cellphone eh. Okay? Later, guys. Pila rin eh. Hanggang dito sa Japan, pila rin eh.
Dito, mas maayos ang pila. Sa dun.
Mm-mm. Sarap ah.
Ang sarap naman ito.
Kaya nga eh.
No?
Mamon kaya yan?
It's new daw.
Mamon? Ay, bago.
Kaso may banana.
Ah, ay, saging.
Same here.
Paano yung mga cake na naka-display dyan?
Ano?
Saan na mama naka-display? Hindi yan totoong cake?
Hindi po, hindi. Totoo yun.
Eh, paano ilang araw na yan nandyan?
Hindi. Pinapalitan yan.
Eh, sayang naman. Ibig sabihin yun, nakita natin bago na yan.
Ay, hindi yata yun totoo. Ewan ko.
Hindi yata totoong cake yan. Hmm, sarap po. Dito, Tiyo, ba't parang ang dami dito ng display ngayon? Ba't nung pumunta tayo wala?
Pumunta ka rin, tumingin ka na rin. Bibili ako dito.
Pwede ako pumunta dun?
Oo, kasi pag maglibot ka.
Ang sarap nito, Tiyo. Dito parang ang sarap po. Te, ang ganda oh. Tingnan mo. Ang ganda ng design. Hmm. Oishiso. Wow. Wala, ang cute. Hindi ako mahilig sa strawberry. Tingnan mo. Oishiso. Kawaii. Ah, matcha. Mm. Boy. Ah, chocolate. Mm. Ang ganda. Parang ang dami nilang cake ngayon. Mag-iikot tayo. So, so many cake here. Like, I'm gonna show you that. Sugoi. Ang ganda dito. Ito yung dati. Pumunta na kami dito ni ate dati. Dito yung mga design-design. Ayan. Kita niyo? Hindi ko siya napakita nung last time kasi ang daming tao nun, tas sobrang busy. May bitbit pa akong bata. Kaya ano, ngayon makakapaglibot-libot ako. Ang ganda oh. Hindi ko alam kung pwede itong hawakan. Pwede kaya itong hawakan? <laughs> Hindi ko alam, ayoko humawak. Ay, ang cute! Natutuwa si Puching. Sabi ko hindi ko alam kung pwedeng hawakan pero hinawakan ko. Ang cute eh. Hmm, kaya eh. Ang cute oh, mga lumang design lang to siguro. Binibenta kaya to? Ay, binibenta. Wow. one thousand, one thousand two hundred pa yan, luma na. Ang cute. Wow. Sugoi. Ah, ano kaya to? Ano ang cute. So, binibenta nga nila to. Pang regalo siguro to. I think pang regalo to. Mm. Ayan.